Hi guys, nagluto pala ako ng adobo. Ayan. Adobo na merong sitaw at kangkong. Ayan guys. Ulam ko na to ng 2 araw. Ayan. Kangkong, sitaw, baboy. Ayan. Sobrang saya ko kapag nakakapagluto ako ng pagkain Pinoy kasi ayan. Ganyan siya. Hindi ako magaling magluto pero thankful ako kasi may lasa naman yung niluluto ko maski papano. Ayun, ginisa ko lang siya sa sibuyas, bawang, tapos nilagay ko yung baboy, oyster sauce, suka, ganun, light sauce, and then yun na. Pagkatapos kong ginisa, nilagay ko na, pagkatapos kong ginisa, pinalambot ko yung baboy, tapos nilagyan ko, tapos huli ko nilagay yung una muna sitaw tsaka kangkong pinakahuli. Tapos yan na, may ulam na ako. Yan, sobrang saya ko. Feeling ko, blessed, blessed ko na. Feeling ko, ano, alam niyo kahit maliit na bagay, na-appreciate ko. Kasi hindi lahat ng tao nakakakain ng maayos. Kaya, feel so blessed. Ayan. Kahit sabaw nga lang ang ulam ko, gusto ko na. Masaya na ako. Alam niyo yun. Ayan. Bye guys and God bless. Tingnan niyo naman siya. Bye.